Ay, andyan pala kayo. Biglang nag-on yung aking video. And actually, hindi ko alam kung paano ko mag-share sa inyo ng aking mga experiences, no? Magsimula ng sumabak ako sa kompetisyon ng pagtatrabaho. Pero gusto ko kasi gusto ko kayong i-inspire sa mga naging buhay ko. Tingnan nyo ngayon kung saan ako nakatira. Ayan. Dito ako nakatira ngayon. Ayan. Simple, sakto, at kontento. Yun na lang, lagi kong nilalagay sa mga ano ko. No? Kasi kung hindi ka magiging magbubuhay ng simple lang, tapos kontento ka sa mga nakukuha mo o nagagawa mo, hindi mataas yung lifestyle, eh hindi ka gagastos ng malaki. May matitira sa ano mo, sa kita mo. Ganun lang gusto ko. Para na sa ganon, tumagal man yung span ng pagtatrabaho mo, meron kang makikita na naipupundar mo unti-unti. Kaya mas pinili kong umuwi dito sa probinsya ni misis ko, at dito makipagsapalaran. Nga pala, isa po akong guro sa isang kilalang dibisyon sa NCR. Ito ang dibisyon ng Makati. Nagpasya ako mag-resign. Siguro sabihin na natin na ginusto lang ng panahon yung aking pagre-resign. Kasi nga, maraming mga balakid doon sa aking path na dinadaanan. Unang-una na, politika, inggit, At saka hindi naman sa mga accomplishment kasi sobrang dami ako ng accomplishment. Okay, isa po akong coach ng volleyball at marami na rin akong mga naipadalang mga players, international at national. Actually, some of them are playing in the UAAP previously and the NCAA. Ayan. Mahirap buksan yung istorya ng aking buhay. Pero pipilitin ko na i-share ito sa inyo. Bigyan niyo ako ng pagkakataon na ma-inspire kayo, hindi para sa kung anong yabang yung meron ako or experiences na na-accomplish ko during the time of my work in the Division of Makati. Actually, for 10 years na ako sa Division ng Makati as a public school teacher. Isang taon na lang, pwede na ako mag-optional retirement. Pero inabot ng pagkakataon na na kinakailangan mo mag-decide. Eh, during the time pandemic, very alarming yung call ng pandemic. Kaya inaya ko yung misis ko na umuwi na lang dito sa Bicol, sa Sorsogon, para maka-escape doon sa alarm ng COVID-19. Nagpasa ako ng resignation letter. Siyempre, first endorsement, second endorsement, third endorsement, naroon na sa table ng SDS yung aking resignation, which is to be signed na. Then, during that time, we are already had our plans to go back here in the province, not knowing na yung aking mga anak, yung panganay ko, pasado sa kanyang school na pag-aaralan bilang Bachelor of Tourism Management, while my second is also a passer in the sports track sa Arellano. Ayan. And then, yung aking bunso naman, madali namang ilipat siya. Eh, dahil nanghihinayang kami doon sa taon na dadating, naipagpatuloy yung pag-aaral ng mga anak ko sa Manila. Yung akin namang resignation dahil sa kahihiyan, no, hindi ko na nagawang mag-turn back.
Hindi ko na nagawang, ibig sabihin, hindi ko na nagawang magsabi na, "Sir or ma'am, hindi ko na po itutuloy yung aking resignation." Kasi nga, nasa third endorsement na and signed, to be signed na ng division superintendent. Kaya, pinagpatuloy ko na yung pagre-resign. That is December 16, 2021. Then, for that year, pumasok ako bilang call center sa isang BPO company sa Mandaluyong. After 6 months, na regular ako. I gathered the tenured position bilang customer service specialist. Ayan, sa billing and credit and back office. Okay naman yung sweldo, kung ano yung sweldo sa DepEd, ganun din yung sweldo ko. Kaya lang, nag-work from home. So, nag-work from home siya. After siguro ng 3 months ng work from home, no? Pero on-site muna ng 6 months. After siguro mga 2 months or 3 months, nag-work from home na. Then afterwards, there are things na I need to report in the office. Kaya lang umuwi ako dito sa Sorsogon, dala-dala ko yung PC na provide ng company. Ayun, then I started work here on this location, no, with the status of temporary work from home. Kaya lang ang problema ko naman doon, every week ay uuwi or magre-report. Although hindi pa naman siya on process talaga. Pero there were times na magre-report sa office, which is hindi ko kayang gawin dahil malaki yung pamasahe. No? It costs 1,500 going to Manila and then another 1,500 going back here. Eh, hindi ko na inantay. Although sabi ni coach, ng coach ay hindi pa naman daw permanente na mag ano. There were times na patatawag doon sa office to go on site. Eh dahil nga sa mahal ng pamasahe, hindi ko kinakaya.
Ayun, that's why I decided to resign and focus here in the province. Right now, nag-apply ako ulit sa DepEd. But this time, a strong person, no, which maybe talagang calling. This is a calling na that I have to go back to where I started. Kasi I love teaching. Siguro ko naman sa span of 21 years na nag-stay ako sa SDO Makati, there are accomplishments na talaga namang naitulong ko o na-inspire ko sa mga bata. Yung iba, nasa national team. They, actually, itong recent na Asian Games, they competed in China. No? Ayan. And then, others are in the prominent resorts. Kasi, I taught them how to swim, I taught them how to do the fitness, I taught them how to do sports coaching, and also other things related to sports track. Yes, yung sports track po, yun yung aking forte. I've been a writer of the special program in sports and also a module writer of the sports track. Sa pagpunta ko rito sa province, yan ang isa sa mga gusto kong i-expose at itulong sa probinsya ng Sorsogon. How to create and align the program of the sports track. As useful as I do, as I did in the division of Makati. Eh, mas maganda, mas may enhance pa. Ayan. So, kung bibigyan ako ng time, ng chance to be in DepEd again, sana, in God's will, matupad. And also, continue to inspire students, continue to support my family needs. Ayan. Nga pala, ako ngayon ay ayan, parang hindi pa ako marunong mag ano, no? Hindi pa ako marunong magtusok nitong ano. Nakatatlo na akong bukas nito. Ayan, may mga ano nga, may mga shell na ng ano, yung bao ba, ano, yung bunot, no. Tagaktak pa lang ng pawis pagka nag ano ka nitong ano, nitong Nyog, no? Hindi ko kinakaya. Pang-apat na ito. Ayan. Hindi siya makita yung ano, yung unan. Tatlo. Teka, wait. Ito. Ayan. Ito yung lutuan ko. Ayan. Actually, nahihirapan ako sa pagluluto kasi magagatong, magsisibak ka ng panggatong. Tapos, maghihipan mo yung ano, yung kahoy, yung apoy para magliyab. Ayan. Ayan. Then, sa umaga, pagising mo, magsisibak ka ulit, magpapainit ka ng kahoy, magpapadingas ka, papainit ka ng, anong tawag dito, initan ng tubig para makapagkape ka. Yan. Itutur ko kayo sa loob ng aking bahay na pansamantala kong tinitiran. Actually, sa ano ito, sa ano ito. Ayan. Ay, ulitin ko. Ito ay hindi sa akin. Ito ay sa kapatid ng misis ko. Nakisilong muna ako para at least meron akong matutuluyan habang naririto ako. Ayan, oh, nakita niyo yung aking ano. Dami nakasabit. Tuyo yan, tuyo. Ayan, tuyo. Tapos, may itlog. Meron akong tinapay. Ayan. Naubos na yung aking delata. Meron akong noodles. Meron pa na nakasabit yung mga noodles. Ayan. Tapos, yan yung aking simpleng higaan. Ayan. So, talagang ano, simpleng buhay lang. Ayan. Kailangan hindi ka maluho kung anong available. Dapat yun, yung anuhin. Yun yung pagsumikapan, pagtiisan. Siguro ko, pero pag siguro, yan, dyan muna kayo. Pag siguro okay na ako sa trabaho, nakabalik na ako sa DepEd, masusuportahan ko na yung pamilya ko.
Sa ngayon, ang nagsusupport sa akin, yung misis ko. Siya naman yung may work ngayon sa Manila. Soon, pagka nakapag work ako, they all going back here and sama-sama na kami. Sana merong makabili rin ako ng ganitong klaseng lote, no? Para nasa ganon, eh hindi tumalab, nakita nyo hindi tumalab yung hindi matalim eh. Yan. Makabili rin ako ng sarili para hindi siya may matatawag akong sarili kong pundar for how many years na pagtatrabaho. Yan. Alam niyo, yung wala kang accomplishment sa pagtatrabaho mo, that gives is stress. Ang tagal nito. Ito actually yung mga ano na panggata. Siyempre, nasa Bicol ako, walang napaka-prominent ng Tree of Life sa mga taga Bicol. Kasi lahat pwedeng gataan. At saka talaga namang masarap. Yan o. Ay nako. Ayaw pa. Oo. Yung iba, makikita nila. Pagtatawa na nila yung paggawa ko nito. Kasi talaga namang hindi ginagawa ito. Yan. Tapos hihilahin. Dito tumatagaktak yung pawis ko eh. Paghila. Yan. Ayan. Nahulog. So, pag nahila mo na, lalabas na lahat yung, unti-unti, lalabas na yung ano. Yan. Uy, mukhang pinadali ah. Kasi nagbibideo ako eh. No?
Yan, ito na yung ano. Pag natanggal ko na yung coconut shell, o yung bunot, lalabas na ito. Ito ngayon yung binibiyak, tapos inaano sa pangkayod, dapat may kayuran kayo. Tapos, pipigain yung gata. Pag hindi ka sanay sa ano, sa buhay, uy, nabiyak. Oh. Oh. May ano, sayang. Nabiyak ko. Yun yung ano, nabiyak ko siya. Yan. Nabiyak. Sayang yung tubig, hindi ko nainom. Pang ito, pag ganito kakapal, pang ano na ito, pang kayuran, pang gata. Yan. Okay. Hanggang dito na muna at magpapatuloy tayo sa mga susunod na episode. Guys, please subscribe to my YouTube channel. Asahan nyo yung Province Life. Ipapakita ko sa inyo lahat at kung paano yung iba't ibang klase ng mga native food dito sa aming probinsya. Salamat po sa inyo. Lahat po ng mga subscribers ko sa YouTube channel, maraming maraming salamat po sa palagi niyong pagsuporta sa akin. Hayaan nyo, ibahagi ko sa inyo yung aking journey dito sa province of Sorsogon. Mabuhay po kayong lahat. Salamat.